Good morning, mga ka-BF. Ayan, magluluto kami ng ano, Ng igado.
Ay igado.
Igado yan lulutuin na yan. Kaya tinitimpla na, nagpainit na ng mantika, mga ka-BF. Meron ano, may handaan dyan. Kaya magluluto ng igado. Ayan si Master Butsoy. Ng bonggang bonggang bum bulong bum bum. Diyos ko po, Rudy. Si Mokiririke. Ayan, nilagay na yung bawang. Tignan niyo yung mga ano, kung paano lutuin ang igado. Ayun, ang laki ng sandok ni Master Tonyo. Si Master Tonyo yan, mga ka-BF. Yan. Tapos, ang isusunod dyan, maglalagay tayo ng sibuyas, mga ka-BF. Ayan na. Ibinato na. Diyos ko po, Rode. <laughs> Ay, Diyos ko. Ayan, halo-haluin. Mekos-mekos lang yan, mga ka-BF. Mekos-mekos. Ng bonggang-bonggang bum bulong bum bum. Mekos, mekos ni Kuya Tonyo. Oh, ha? Ayan na. Ibubuhos na yung karneng minarinate sa toyo, asin at paminta. Yan, oh. Ang dami. Isang palanggana ang lulutuin na igado. Wow, sarap naman yan. Abangan yan hanggang sa maluto. Pahalo-halo ang ano, paiba-iba yung kuha ko dyan. Ayan, mekos-mekos ni Sir Tonyo. Mekos, ayan na, mekos. Mekos dito. Mekos doon. Diyos ko po, Rudy. Hay! Mekos lang. Tapos, hintayin kumulo. Saka ulit titimplahan yan. Mekos lang, mekos, mekos, mekos ng mekos. Ng bonggang-bonggang boom, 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 boom. Okay? Ayan naman, yung niluluto ni Chef Boying. Ano naman yan? Puro taba yan. Puro taba ng baboy. Ang tawag nila dito ay kinamutian. Kinamutian.
Yan ang ano, sinisisi yan. Tapos ang ihahalo dyan mamaya ay ketchup, brown sugar, paminta, at asin. Masarap yan, guys, pag naluto. Parang tocino style ang luto nan. Ang ano, kalabasan, puro taba yan, o yan, o. Diyos ko po, Rudy. Ihanda niyo na ang mga gamot niyo pag kinain niyo yan. Ang taba talaga nan. Sinisi yan, inano yan, talagang pinalabas ang mantika ng bonggang-bonggang boom, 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 boom. Ang lalaki ng mga kawali nila at saka ano, sandok. Ayan. Okay. Eto, babalik tayo dito sa may igado. Nagme-mekos-mekos uli si Sir Tonyo, ang ating Chef Tonyo. Mekos-mekos lang, oh ha? Iyan, napakasarap talaga yan. Diyos ko po, Rudy. <laughs> Ayan. Magkakakulani ang kilikili nan, kakamekos-mekos ni Sir Tonyo. Yeah! <laughs> Yun. Eto naman, nagbabalik tayo dito sa taba ng ano, nilulutong taba. Ayan na, nag-golden brown na siya. Talagang pinalalabas ang mantika niya, Diyos ko po, Rudy. Nagmamantika talaga yan. And then, mamaya ilalagay na yung asukal. Ayan na, nilagay na yung asukal. Diyos ko po, Rudy. 1 kilong asukal ang ilalagay dyan. Ayun, mekos-mekos ni Chef Boying. Ayan, pangalawang asukal na 1/4. Oh, ha? Ang sarap nan talaga pag naluto. Parang tocino. Tapos yung ano, lalagyan na, isusunod dyan siguro yung ketchup. Ketchup siguro. Diyos ko po, Rudy. Ay, oh, yan na nga, ketchup, oh. Isang boteng ketchup. Ay naman yung isa pang chef natin. Si Chef Aptot. Ayun, sarap, oh. Sarap ng mga yan pag natikman nyo. Mga lutong Ilocano. Kinamot yan. Taba ng baboy. Ayan na, oh. Mekos-mekos lang ni Chef Boy. Mekos-mekos ng bonggang-bonggang boom, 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 boom. Nilagyan uli ng asukal. Kulang pa kasi. Pangatlong 1/4 na yan.
Ayun, nagbabalik naman tayo dito sa may igado. Ayan na, may bago tayong chef na na-recruit. Oops, hindi alam kung anong gagawin ni chef. Nilapag muna niya ang sandok. O, tapos, ayan, eto na yung igado, yan o. Puro, ano yan, karne yan na may konting taba-taba. Yun.
Pansit naman to. Pansit. Pang pansit.
Tapos yan, nagsasalang na naman yan. Ano naman yan? Pansit. Pansit naman yan. Yang lulutuin na yan. Eh, kaya inuna na yung karne niya. Isinalang na. Pangpansit naman yan, guys. Ng long life, Diyos ko po, Rudy. Long life pansit. Yan ang susunod na lulutuin. Oh, minekos-mekos na ni Johnny Tango. Ayan naman si Chef Johnny Tango. Ng bonggang-bonggang boom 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 mo, Chef Johnny Tango. Yon. Yan, mekos-mekos, mekos-mekos. Ayan na. Nilagyan na ng ano? Ng paminta. May paminta na. May sabaw na rin yan, no? May sabaw na, nilagyan na kasi na ano na yung ano. Pagkatapos nan, papakuluan, kulo lang, kulo lang. Pag kumulo na, lalagyan naman nila ng soy. Pero paminta muna ang nilalagay.
Soy na, guys.
Ayun na, nilagay niya yung soy. O ha? Isa lang muna. Si Chef, ano naman yun? Guding. Marami, lahat, halos lahat yan, Chef. O yun, napagod na si Chef Boying, kaya naupo na muna. Aha. Nang bonggang-bonggang boom, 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 boom. Ayan, minekos-mekos ni Chef Buding. And then, ano kaya nilalagay na susunod? Toyo uli yata yan, toyo. Toyo o yung gulay na? Ilalagay na yung mga gulay na niya. Yung bell pepper. O yan, nilalagay din yung toyo pa. Ayan. Pero kalahati na lang yatang nilagay dyan yan. Kalahati na lang ng toyo ang nilagay.
Kumukulo na, kumukulo na. Okay, may mekos-mekos din ni Chef Gani. Oh, mekos, mekos, dahan-dahan ng bonggang-bonggang boom, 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 boom. And then, nilagay na yung mga carrots, bell pepper. Yan. Nilagay na ng bonggang-bongga. Mga pampakulay sa pansit. Sarap nan pag naluto, guys. Yan, minekos-mekos. Mekos-mekos. Ilalagay na rin yung bihon. Ayan na, nilalagay na. O, isa. Mix yan, bihon kanton yan eh. Dalawa. O di 1 kilo na yan. Kasi bawat plastic ay kalahating kilo. Yan, mekos-mekos, mekos-mekos lang ng bonggang-bonggang boom, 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 boom. Diyos ko po, Rode. Ayun, no. Napakasarap nan, mga ka-BF. Mga ka-Budsky Fatzky. Talagang kala nyo simple lang, hindi siya maraming ingredients, hindi siya maano, pero pag tinikman nyo, napakasarap. Kasi alam niyo yung ginamit din mantika dyan. Yung mantika kanina nung taba. Yan din ang ginamit. Ayan na, oh. Naluluto na. Yung ano, lumalambot na yung bihon. Pinalalambot, tapos mamaya ilalagay na rin yung kanton. Ayan na, oh. Halo-halo lang, mekos-mekos lang, mekos, mekos. Mekos, mekos. Ibubuhos na rin yung kanton mamaya-maya. Ayan ang ating mga chef. Ayan na, nilagay na yung kanton. Ayun. Kalahating kanton din, kalahating kilo. Dinurog-durog, minekos-mekos. Dinurog-durog, oh. Ilalagay na rin ang repolyo, guys. Repolyo. Ay, hindi, kanton pa rin pala yan. Diyos ko po, Lodi. Mali na naman ako.
Kanton pa rin pala yun. Dinagdagan. Kanton, yan. Minekos-mekos uli ni Chef Gani. Yung sarap. Sarap ng pansit na yan, guys. Napakasarap ng bonggang-bonggang bum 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 bum. Ayan, patuy ano na yan. Luto na yan, paluto na yan. Ilalagay na lang yung repolyo dyan. Ilalagay na lang ang repolyo dyan, mga ka-BF. Ayun, nilagay ng repolyo. Ng bonggang-bonggang bum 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 bum. Ayan, mekos-mekos. Ayan, sarap na, no? Ayan na yan, luto na yan, guys. Ini-in-in na lang yan. In-in, oh. Ayan, oh, tinanggalan na nga ng ano. Tinanggalan na ng apoy sa ilalim para hindi naman masunog ang ating pansit. Sarap talaga kasi luto lahat yan sa kahoy. Ng ano, kaya masarap. Smoky flavor lahat. Yun, oh. Mekos, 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 mekos. Alright. Ayan. Hinahon na. Kasi nga, baka masunog na. Hinahon na ang ating pansit. Yun, nilagay na yung onion leeks. Ayan guys, luto na rin ang igado. Ayan, sinasalin na. Napakasarap po. Sarap ng igado na yan, guys. So, isang palangganang igado. Yummy. Oh, yan oh. Luto na yan. Walang halo yan. Purong karne yan na ano, yan ang igadong Ilocano. You know? Minekos-mekos pa ni Chef, ano? Ato, o yun, luto na rin yung pansit. Ayan, isasali na rin yung pansit. O, yan naman. Nagpapakulo na naman, magsasalang naman ng lulutuing bigas. Para kanin naman, kanin naman ang lulutuin. Isang kawang kanin ang lulutuin. Ayan, o. Nagpapakulo na. Kaya panoorin niyo ang pagluto ng kanin mamaya. Yun. Yun, hanggang doon lang daw ang tubig, mga ka-BF. Tapos, mga ka-BF, pag kumulo na yan, may mantika yan eh. At saka konting asin. Nilagyan, isasalang na yung bigas. Ayan na yung bigas, nilalagay na kasi kumulo na. Eh, fast forward tayo, mga ka-BF. Ano naman yan? Tatlong limon ang tawag eh. Halos, ano, siguro 20 kilos o 10 kilo pala. Sorry. 10 kilo na bigas ang niluto.
Ayun, hihintay na lang yan kumulo. May mantika yan para hindi naman siya didikit. Ayan, tinatanggalan lang ng mga alien-alien sa ibabaw. <laughs> Hindi naman kasi maiwasan na may alien-alien. Ayan oh, naluluto na. Naluluto na ang bigas. Tapos yan, pag na ano na, medyo na wala na ng tubig, konti na, lalagyan niya ng plastic sa ibabaw. Mga ka-BF, hindi masyado minekos-mekos yan. Nung una lang para hindi masyado didikit. Ayan, no? May plastic na yan. Ayun, no, may plastic nang nilagay, oh. Para anong tawag ba ron? Ano siya? Makulong, makulog. Ma-minimize ang kanyang init. Ayun, was yung mga ibang chef doon, no? Hinuhugasan na yung ibang pinaglutuan at meron pa siguro isasalang. Ay, hindi. Ano yata yun? Hinugasan, pangpulutan na nila. Ayan, may binato si Cap Ben. Iyan, minekos, mekos, mekos, mekos. Yung pang mekos, minekos, mekos. Kaya hanggang dito na lamang muna, mga ka-BF. Maraming salamat po sa inyo ng bonggang-bonggang boom, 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 boom sa panonood. Sa susunod uling vlog, mga ka-BF. Budsky Fatzky po. Bye-bye, Team Pahid. Yahoo! Shoutout sa inyo ng bonggang-bonggang boom, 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 boom. Bye!
BudskyFatzky, please do subscribe.